Hello guys, pupunta kami ngayon sa may barbecuehan. Papasilip ko sa inyo yung street food <laughs> ng Oman. Dito lang, malapit lang din sa bahay namin. Uso sa kanila tong ganito, yung barbecue, beef barbecue, may ano din, shrimp, chicken, yan. Papasilip ko sa inyo. Pupunta kami ngayon. Say hi. Say hi dong. Madilim. Okay, babus. See you there. Dito lang yan sa may Al Mawali. Nilipat to nila. Doon dati marami sa may Al Hail. Ngayon dito na siya banda. So, puntahan. First time din namin puntahan to. Parang kakasit up lang din nila lang.
Dito na ba tayo?
Oh, dito na lang tayo. Ah, pwede naman.
Dito na.
Ay, doon sa unahan may nausok. Doon ka lang. Ano yun natin. Dito walang upuan eh. Doon may upuan. Saan kaya tayo pwedeng umupo? Nandito na tayo guys. Hanggang dulo pa to ha, yung barbecuehan nila. Mula doon hanggang doon oh, yung hanggat may ilaw, yung mga, may mga ilaw-ilaw. Ay, ito lang, si Hilal. Dito ta lang, naalala ko na. Ito yung masarap na barbecuehan, si Hilal Burger. Alam mo yung sa ano sa Al Hail. Ito yun oh, si Hilal. Di ba? Ang daming nakapilang sasakyan. Tapos dito tayo kakain. Oh, dito kami. Kasi nga ito din yung naalala ko, ito din yung ano namin, yung kinakainan namin doon sa Al Hail. Lumipat na kasi sila dito banda. It's okay. Ah, yeah, sure. Thank you. Ito yung barbecue nila. Oh. Thank you. Tapos, ito naman yung ano, kung gusto nyong umupo. Oh, di ba? Malaki. Malaki yung space nila. Oh, ganda po sa likod. Ito na, may mga tables. Oh, di ba? Say hi dong. Haha. Ito yung likod nila, ang mas malaki dito kaysa doon sa kinakainan namin dati sa Al Hail. Tsaka ito yung ano, kaya pala lumipat sila dito kasi malaki yung space at saka hindi sila nakakaabala sa kalsada. Hanggang doon to guys, oh. 'Di ba? Maliit lang yung tindahan, tapos sa likod ng mga tindahan nila may malaking space. Oh, diba? Kaya pala dito sila nilipat dahil malaki yung area nila. Hindi sila siksikan kasi sa dating pwesto nila is siksikan sila doon. Ito yung sauce nila guys. Ito na yung order na, tapos extra sauce. Then ito yung barbecue, tapos ito yung parata. Ano to? Chapati. Buksan mo nga lang, pakita ko. Hindi ako makapagbukas. Nakapag-CR ka? Ayan na. Ayan, ito yung ano. Naghanap si Dodong ng CR. Although wala pa lang. Wow, yummy! 15 pieces yung in-order namin dahil hindi naman pwedeng sumobra kami dahil hindi rin siya healthy, di ba? Bawal to sa uric acid ni Edwin. Tsaka ito yung tinatawag nilang chapati, guys. Para siyang parata. Magkapatid lang to ng parata at saka, ang parata at saka chapati is parang magkapatid lang. Pero mas masarap yung parata. Di ba lang? Mas masarap ang parata, no? Kaysa chapati. Ito yung tinatawag nilang chapati. Di ba? Ito yung mga bread nila. Ito yung uso na bread dito, pang partner nito sa barbecue. Tapos ito yung salad.
O, di ba parang pagkain ng kambing. Ha, also dito yung salad, guys, na bawat order mo may libreng ano, salad. Tapos ito yung sauce. Napakasarap ng sauce na to, maasim-asim na malasa. Ano to eh, origin by, ano nga yun lang? African yung ano, yung sauce na to. Malasa at ang bango. Bango. Kain tayo. Sarap. Malasa to, promise. At saka yung sauce din nila, nakapagdagdag ng lasa talaga, nakaka-addict. Kaya minsan namimiss talaga namin mag-barbecue dahil masarap yung barbecue nila dito, guys. Pati yung sauce, hindi namin alam kung paano to ginawa kasi hindi talaga magaya yung ano, sauce nila. Talagang ang sarap ng lasa. Babush, yun lang. Kain muna kami. Dudong mo. <laughs> Doon. Bye! Ubos na, guys, oh. May hugasan sila ng kamay doon, banda. Tapos na ako maghugas. Madami-dami na rin palang tao dito pag once na ano, magabi na. Gumagabi na, madami-dami na rin palang tao dito. Ayan, oh. Tapos nandito yung mga barbecue, oh. Hanggang dulo pa to. Kaya pala sila dito nilipat, gawa nga ng napakalaki yung area nila. Last time kasi dikit-dikit sila. So, siksikan at saka traffic masyado yung daan. Dito ang layo, ang layo ng agwat nila, oh. Oh, di ba? Hindi sila magsisiksikan din eh. Oh. Kaya pala dito sila lumipat. Binigyan talaga sila ng ano, magandang spot. Kaso hindi siya accessible, kaya hindi rin ganun katao. Dati sa Al Hail is napakaraming tao, grabe ang traffic. Di ba? Hanggang dulo to, guys. Kaso hindi na, malayo-layo na paglakarin. Hanggang doon. Tapos hanggang doon pa. O, di ba? Ang layo nito. Lahat to barbecuehan lang. And yun lang, wag na tayong pumunta doon sa dulo kasi pare-parehas lang yan. Mga barbecuehan lang talaga to dito. Exclusive barbecue at saka may mais din kung gusto mo magpaihaw ng mais. At saka burger. May mga burger din dito kung gusto nyo. Di ba? Tara na. Talagang naglakad lang ako ng konti para maipakita sa inyo. Eh, kaso mahaba to siya. Kaya magsasakyan na lang tayo. Bye! I-video natin sila. Ito. O, di ba? Ito dito, barbecuehan pa dito siya. Di ba? Madami talagang barbecuehan dito din. Ito pa, oh. Lalay, ang ano nga, ang dami nga dito lang, no? Ito pa, oh. Dito, guys, may mga barbecuehan dito. Al Khud. Al Khud area. Maano yung ilaw? Ayan, may mga umuusok-usok dito. Ito yung barbecuehan dito banda sa Al Khud. Pero mas malaki talaga ang ano, Al Mawali. Doon pa sa dulo. Mas malaki yung pinuntahan namin kaysa dito sa Al Khud na barbecuehan. Mas mahaba doon. Tsaka napakaluwang.